Welcome back mga Kaili. Isang panibago at napakasimpleng recipe Kaili. Gagawa lang tayo ng sinaing pero hindi tulingan gagamitin natin Kaili, ay isang galunggong. Try natin Kaili, first time natin to Kaili, gagawin natin sinaing yung galunggong. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginawa.
subscribe
At napakasimple lang Kaili para sa ating recipe for today. Pati yung mga sangkap, napakasimple lang para sa ating sinaing na galunggong. Kaya kung bago lang ito sa paningin nyo Kaili, panoorin nyo na lang yung video na ito kung paano natin ginawa ang ating sinaing na galunggong. Kaya tara, pakita ko muna yung sangkap para pag nagugustuhan nyo ito Kaili, i-click nyo lang yung video na ito, panoorin nyo hanggang sa dulo kung paano natin ginawa ang ating sinaing na tulingan. Kaya handa na ba kayo? Tara na! Let's go!
Isa pa.
Tara Kaili. Yan, ito yung galunggong natin Kaili na good size. Siyempre, dahil sinaing, meron tayong pork. Ayun lang Kaili, hiwain lang natin to, tapos ipipress. Ibababad natin to sa tubig na may asin bago natin siya Kaili babalutin sa dahon Kaili. At ito yung sangkap niya, napakasimple lang. Meron tayong siling green, sibuyas, bawang, at meron tayong kamyas Kaili na sariwa, at meron din tayong dry kamyas Kaili na tuyo. Yan, no? Yan ang ating gagamitin para sa ating sinaing. Napakasimple lang Kaili na sangkap, pati yung ang ating pampaalat na tuyo. At siyempre ang ating asin. Kaya tara Kaili, hiwain ko muna to para mai-press, ibababad muna natin Kaili sa tubig. Kaya tara, let's go! I-slice muna natin Kaili yung pork into good size. Yan. Ganito lang Kaili yung pork natin. Maganda sana Kaili yung taba. Kaso lang naikot na natin yung palengke ay walang taba. Minsan marami Kaili. Kaya ito na lang yung binili natin Kaili, yung liempo. Slice muna natin to Kaili yung pork natin. Kaili, fast forward tayo. Kaili, tirahin na natin yung galunggong bago natin siya ibababad Kaili sa bababad natin sa tubig na may asin. Yan. Tapos ipipress lang natin yung Kaili.
Yan, nakapress na Kaili. Ibababad natin to Kaili sa tubig na may asin Kaili. Same process lang to Kaili hanggang matapos yung galunggong natin. Bago natin to siya, yan, bago natin ibabalot sa dahon Kaili. Fast forward tayo. Yan na Kaili, okay na to Kaili. Hugasan muna natin.
Lagi.
Yan Kaili. Love you, love you. Lalagay natin to Kaili ng asin. Yan ang ating asin. Yan. Yan Kaili, mga bago natin ilalagay ang ating galunggong para lumasa na Kaili. Yan, ilalagay na natin yung naka-fresh na galunggong. Bababad lang natin to Kaili ng isang oras at mamaya tsaka natin siya babalutin ng dahon ng saging. Diba? Lalo na yung mga solid natin dyan na mga mahilig kumain ng mga sinaing, pwede rin kayong gumamit Kaili ng galunggong. Kung walang tulingan, yan, galunggong Kaili. Balikan na lang natin ulit mamaya ito Kaili. Bababad lang natin ng isang oras. Yan na Kaili, si Boy Mukbang.
Tayo pinag-uusapan ko sabi ko pagkagabi sumama ko sa
Nag-umpisa na rin Kaili na tinira Kaili yung mga sangkap. Yan, tinira na yung sibuyas.
barkada ni Papa. Punta kayo ng Laguna.
Yung kamyas natin Kaili, hatiin lang yan ni Boy Mukbang para sa ating sinaing na galunggong. Yan, update na lang tayo ulit mamaya Kaili pag tapos na si Boy Mukbang.
Anong oras kayo dumating?
At pagkalipas din isang oras, ibababad na natin ang ayan o, nakababad yung galunggong.
Ha?
Balikan natin si Boy Mukbang. Yan na Kaili, pagkalipas na isang oras Kaili, yan o. Itatapon na natin to Kaili para babalutin na natin to sa dahon ng saging. Kaya tara. Kaili, babalutin na natin yung galunggong. Yan. Lagay tayo ng kamyas. Maglagay tayo dito Kaili ng pork. Yan. Tsaka natin siya babalutin sa dahon.
Mantika.
Bago natin to Kaili sasalang. Yan. Para malasa na tong ano natin. Diba? Same process lang to Kaili, lahat ang ating gagawin.
Dito. Tapos kamyas. Lagay tayo ng pork. Yan, para may palaman na siya Kaili. Same process lang to Kaili bago natin to siya isasalang.
What?
Ang paggagawa kasi Kaili ng sinaing na tulingan ay iba't iba. Yan.
What? Binaboy na.
Same process lang to lahat Kaili hanggang matapos. Para sa ating sinaing na tulingan. Yan. Lagyan natin ng pork.
So,
Ang pagluluto pala nito Kaili ay mahina lang yung apoy. Para hindi gano'n siyang mga isang oras kalahati Kaili ang pagluluto nitong sinaing. Mas masarap sana kung meron tayong palayok. Yan, same process lang to Kaili. Fast forward tayo para hindi ganong haba yung video natin. Yan Kaili, sasalang na natin. Maglagay tayo dito Kaili ng dahon para dagdag yan Kaili ng aroma. Let's go. Lagay na natin Kaili ang ating pork.
Sabi mo?
Yan.
Kano yung pera mo? 700?
Hmm, kanina.
Yan.
Eh, yung pinakita ko.
Para yung iba, tatoppings natin Kaili.
Ano?
200 lang?
Lagay na natin yung bawang,
Binandre ko eh.
Bakit may kulay dilaw?
sibuyas, yan.
Yung kulay dilaw, 500 yun eh.
Oo nga, dalawa.
Ating kamyas na tuyo.
Kasi binandre ko kanina umaga.
<coughs> Excuse me po. Yan.
Tama, mahirap-hirap talaga sa buhay.
At ang ating kamyas na,
Binibigyan ko naman ng pera nito. Bakit kailangan ko pang kumain?
yan yung sariwang kamyas Kaili. Ilalagay na natin Kaili ang ating galunggong.
Kamusta yung school mo? Tinatanong kita.
Okay lang.
Yan. Maganda sana Kaili kung may palayok.
Oo, nag-miss call ka sa akin eh.
Wala kasi tayong palayok Kaili. Baka next year, makabili na tayo ng palayok.
Dalawa. Nag-miss call sa akin na, call sa akin. May pamaskon ka sa akin.
Ikaw yung may miss ko sa akin dalawa, eh, ba't ako?
Kasi, yan.
Ikaw yung tumawag sa akin.
Ilalagay na natin Kaili yung tira nating bawang, sibuyas, at ang ating tirang pork.
Kaya pala may nakikita ko dito, maganda.
Yan.
Saan?
Hindi po.
Napakasimple lang to Kaili.
Hindi ako.
Tapos dandahan lang ang apoy
Bawal sa'yo.
Ha?
natin. Ang ating kamyas.
Bagay sana kay.
Yan.
Saan? Nasaan?
At ang ating sariwang kamyas Kaili.
Andito nga, pero bawal siya ipakita kasi ano, hindi pwede.
Ang ating, yan, sindihan muna natin.
Oo, hindi nga pwede. Hindi pwede.
At maglagay tayo ng patis. Lagay tayo ng patis Kaili. Isang sandok lang Kaili na patis.
Naungkab na mo eh.
Yan.
Naungkab na yung cellphone ko.
Siyempre, lalagay na natin Kaili yung tubig na isang baso.
Naungkab na yung cellphone ko.
Yan. Yan, tatakpan na natin to Kaili. At balikan na lang natin mamaya pagkalipas ng kalahating oras Kaili. Yan Kaili, si Boy Mukbang nagpapagutom. <laughs> Yan. Yan, balikan lang natin ulit mamaya Kaili. Oh. Papagutom si Boy Mukbang. <laughs> Kaili, pagkalipas ng kalahating oras, balikan na natin yung sinaing natin.
Sabihin ko kay mama, ma, may flash ako.
Aroy! Ooh! Grabe Kaili ang bango. Lalapit ko. Yan Kaili, ang ating sinaing na galunggong. Grabe ang bango, nakakagutom Kaili. Dahil sa dahon. Grabe.
Ano yung kinakain?
Kaili, oh grabe. Yan sa mahinang apoy lang natin niluto yan Kaili. Ano, sa mahinang apoy lang. Yan. Para makita nyo Kaili.
Wala akong cash.
Yan ang ating sinaing na galunggong.
Wala.
Oh. Napakasimple lang. At maya-maya Kaili ay titikman na natin yan. Yan, habang palulutuin pa natin yan Kaili ay magsha-shout out tayo sa ating solid at mga silent viewers natin. Kaya tara, samahan nyo ako. Let's go! Kaili, habang hinintay natin Kaili na mga kalahating oras pa bago titikman natin Kaili ang ating sinaing na tulingan. Grabe Kaili, nakakagutom na ang bango. Kaya magsha-shout out muna tayo sa ating mga solid at silent viewers dyan. Kaya shout out Jimboy Lauriso from Rome, Italy, Jonas Diary, Bungo TV Vlog, Jerry Encinares Vlog, Adrian Mix Channel, and Rodolph Oy Studio,
Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out! Shout out!
Editing King PH.
Shout out!
Yun, maraming maraming salamat sa iyo, Editing King PH, sa pag-support mo lagi at maraming maraming salamat sa iyo. And Miss Benny Chan from Japan, Chinito Moto,
Shout out! Shout out!
And Joanna TV Channel.
Shout out.
Ruth Suzuki from Japan.
Shout out.
Mahal na Haponisa Vlog.
Shout out.
Rix Garcia.
Shout out.
Mami Doris Room Vlog from USA, California.
Shout out.
6565 Elena and Arthur Vlog.
Shout out.
You know what?
Shout out.
Eli Florlin Bakila from Saudi Arabia.
Shout out.
Maraming maraming salamat sa iyo, Day, sa pag-support mo lagi dito sa ating channel. Kaya ingat ka palagi. Andito lang kami ni Boy Mukbang at laging magbibigay sa iyo ng saya. Yun, shout out sa inyo dyan at ingat kayo palagi. And KMT Channel from Ayala, Zamboanga City.
Shout out.
Damaso Ramos from Cebu City.
Shout out.
Jams Channel from Saudi Arabia.
Shout out.
Bisdak living in Japan.
Shout out.
Mads in Japan.
Shout out.
Mami Mel from Muscat, Oman.
Shout out.
Mother Vlog.
Shout out.
Bartolome Grutas.
Shout out.
Girani Yimbao from Tanza, Cavite.
Shout out.
Divina Robertson Vlog.
Shout out.
Let's Vlog 887.
Shout out.
Early Don Laurino Bayuna.
Shout out.
Marivic Perez.
Shout out.
Amazing Yads Channel.
Shout out.
Amigos Amigos from San Rafael, San Carlos, Pangasinan City.
Shout out.
Mercy Twin Casulas from Japan.
Shout out.
Hilton and Hailey Vlog from Saudi Arabia.
Shout
At Home with Eden Vlog.
Shout out.
And Mami Shil Kawakubo.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel. At maraming salamat Kaili sa pagtitiwala nyo sa aming mga ginagawa. Kaya maraming maraming salamat sa inyo, Kaili. Medyo gumaganda-ganda na, Kaili, dahil yung sasahurin natin, Kaili, ay itutulong natin yan doon sa Leyte, Kaili. Kaya makikita nyo, Kaili, pag bumakasyon tayo ron, doon natin yan sila ibibigay para makikita nyo, Kaili, para yung pinaghirapan natin, Kaili, ay mayroong nakalaan na para sa kanila. Kaya maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi at pagtitiwala dito sa aming channel. Kaya thank you so much, lalo na kay Jim Boy Lauriso from Rome, Italy, and Ma'am Mercy Twin Casulas, and Mami Dory sa Room Vlog from USA, California, and Mami Shil Kawakubo, and Pungo TV Vlog, and Eli Florlin Bakila. Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pag-support nyo lagi dito sa aming channel. And Batch 95, Team Akasio.
Shout out.
Yun, maraming maraming salamat sa inyo. Batch 95, Team Akasio from HNB, Hilongos, Leyte. Yun, maraming maraming salamat sa inyo. And advance happy fiesta dyan sa Hilongos na yan. Kaya maraming salamat sa inyo at shout out kayo dyan. And Batch 92, 93, Lamak Elementary School. Shout out sa inyo dyan, Jesse Balubo.
Siblugo, shout out.
<laughs> Shout out sa inyo dyan. Jesse Balugo. <laughs> Jesse Balugo, shout out sa inyo dyan. And ECX ng Cameroon, Estulan Group, Walk Riders, Alabang Boys, Sonora Boys, QMD Department, Jipuyoy, Hero, Gilbert Santos, Chris Molina, Glenn Agaton, Lorenzo Borja, Jaden Radi, Kim De La Vega, Fernando Canyo, and Gerald Abella.
Shout out! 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 Shout out!
Yun, maraming maraming salamat sa inyo sa pagtitiwala nyo dito sa aming channel. Kaya thank you so much everyone. At ingat kayo palagi at marami at malapit na rin kayo ang Pasko. Kaya maraming salamat. And Coffee Boys, napakasimpleng recipe. Gumawa lang tayo ng sinaing na galunggong. Ito ay masarap pulutan pero sa atin, <laughs> Tara Coffee Boys, panoorin nyo na lang to, ang video na ito.
Pamukbang.
I-click nyo na lang pag nagugustuhan nyo kung paano natin ginawa ang napakasimpleng sinaing na galunggong. Kaya tara Kaili, balikan na natin ang ating ginagawa. Dahil gutom na rin ako Kaili, kaya tara, ano pang hinintay nyo? Tara na! Let's go! Kaili, pagkalipas ng kalahating oras, balikan na natin. Oo, ang bango Kaili. Titikman na natin to Kaili, kung anong kulang para haba na. At gutom na rin ako Kaili. Tikman natin ang ating sinaing na galunggong. Agoy! Grabe Kaili. Panalo. 159% Okay na to. Titikman na nga ito yung hurado Kaili. Para habhaba na oh. Kaya nilagyan na to natin Kaili ng dahon para hindi siya dumikit. Grabe Kaili ang bango. Napakasimple lang para sa ating sinaing na tulingan. Titikman lang ating hurado Kaili para habhaba na. Kaya tara. Grabe Kaili, oh, tunog pa lang. Ulam na, meron tayong isang masarap na recipe. Sinaing na galunggong. Wow, wow, wow. Panalo! Yan Kaili, titikman ni Boy Mukbang para sa ating hurado. Para habhaba na. Panalo! Yan na Kaili, titikman ng ating hurado kung okay na ba yung ginawa nating sinaing na galunggong. Wow, wow, wow.
Okay na Kaili, lamig kayo.
Yan na Kaili, oh. Maghain na tayo ng kanin. At habhaba na. Panalo! Wow, wow, wow! Yan na Kaili, ang ating sinaing na galunggong. Wow, wow, wow! Mamma mia! Panalo! Rice ni Boy Mukbang Kaili at gutom na naman si Boy Mukbang. Kaya tara, Bunggo TV Vlog, sumabay ka na sa amin ni Boy Mukbang para sa ating napakasimpleng recipe. Sinaing na galunggong rice natin Kaili. Kaya ano pang hinintay nyo? Tara na! Habhaba na! Panalo!
Oh my God! Wow!
Yung Kaili, at katatapos nga lang natin gumawa at magluto ay napakasimpleng recipe, sinaing na tulingan. Kaya bago tayo kumain, pasalamatan mo natin lagi yung blessings na binibigay sa atin sa araw-araw. Lord, maraming maraming salamat po sa blessing na binigay mo sa amin. Maraming salamat. Nilumang kami sa iyong kasi maraming salamat, Lord. And God bless us.
And son.
Amen.
Amen.
Kaya ano pang hinintay nyo? Tara! Habhaba na! Yan ang ating napakasimpleng recipe kay lumusok-usok pa. Kaya lahat ng hindi pa kumain dyan, sumabay na. Bunggo TV Vlog. Tara, kain tayo. And Mercy Twin Casulas and Jimboy Lauriso and Jury Isinaris Vlog and Tunas Daily and Marivic Perez and Mami Michelle Kawakubo and Eli Florlin Bakila. Tara day, kain tayo at sumabay ka na para sabay-sabay tayo mabubusog para sa ating napakasimpleng recipe, sinaing na galunggong. Kaya tara, sumabay ka na. <laughs> Kaili, Tiboy Mukbang Kaili. Bago tinira na Kaili, kaya sabi mo kay Kaili.
Kailangan tayo.
Tara, Bunggo TV Vlog.
Bukod na vlog, kain tayo.
Tara, Bunggo TV Vlog, sumabay ka na.
Pa.
Grabe. Ito Kaili ay, grabe, ang bango. Panalo. Kahit anong yan mo Kaili, sigurado. Taob na naman ang kaldero nito. Kain tayo, Bunggo TV Vlog.
Bukod na vlog, kain tayo.
GC Balubo.
Isbalogon tayo.
Mama Flor.
Mama Flo.
Grabe. Tara dai, kain tayo. Sulit Kaili. Grabe.
Ano ba ito?
Ayos Kaili. Panalo. Napakalasa Kaili yung sarsa niya. Panalo. Ayos. Napakasimple lang Kaili. Kaya pwede pwede na to Kaili gayahin sa pamamahay nyo.
Wow. Grabe. Ayos. Panalo. Kaya tayo, Ma'am Michelle Kawakubo.
Ma'am, sino ko na, ma'am?
Grabe. Kaya kung mahilig kayo sa sinaing, pwedeng-pwede na to Kaili. Galunggong, pwede-pwede nyo na Kaili gawin. Grabe. Kaya tara, Bongo TV Vlog. Sumabay ka na. And Boss Henry TV. Tara, Boss Henry. Sulit Kaili yung kamyas. Champion Kaili ang ating sinaing. Sabi. Ay, kain tayo. Sulit Kaili.
Panalo. Hindi siya pwede Kaili pang negosyo dahil mahal ang galunggong. Baka malugi lang Kaili. Kaya kung personal na ulam lang, pwedeng pwede, pero pang business Kaili, malulugi. Dahil mahal ang ano Kaili, galunggong. Grabe. Di natin Kaili in-expect na ganito kasarap din yung ating sinaing na galunggong. Pero pag sa probinsya to Kaili, ang tawag nito ay inununan. Ito Kaili ang way. Kaya nga sa pagluluto Kaili ay kanya-kanyang pagbibigay ng pangalan sa iyong ginagawa. Kaya pag nasa part ka Kaili ng Leyte, ang tawag ng ating recipe ay isang inununan. Dahil dito sa atin, tinawag siya ng sinaing. Grabe Kaili, sulit. Oh. Grabe.
Sakto lang Kaili sa asim. Yung isda natin Kaili ay malasa na. Dahil nakababad siya sa tubig na may asin bago natin siya binabalot sa dahon. Sulit Kaili. Boy mukbang Kaili, grabe, bitin pa. Kanin pa please. Grabe Kaili. Pang only rice. Ayos. Kanin pa please. Kaili, liligpit muna namin to. Bago kami magpapaalam sa inyo, grabe sulit Kaili ang ating recipe. Successful tayo Kaili sa ating sinaing na galunggong. Yung Kaili, at sunod na naman tayo sa napakasimpleng recipe. Sinaing na galunggong. Kaya sana Kaili, mayroon naman kayong panibagong natutuklasan dito sa ating channel. Kaya kung bago lang kayo sa aking channel, huwag kalimutan lagi mag-like, share, para updated kayo lagi sa aming mga ginagawa.
Subscribe.
At maraming maraming salamat. Hanggang sa muli.
Bye-bye!
Bye-bye!